Hello mga bestie! Welcome back sa aking channel! At para sa mga new subscriber, welcome to my channel! Ako si Mary Ann Sasaki, ang inyong bestie! Woo! <laughs> Ang ingay. So for today mga bestie, tuturuan ko kayo kung paano ko itrim ang aking mahiwagang kilay na bogsa-bogsa. <laughs> Hindi yon. Basta, isi-share ko lang sa inyo kung paano ako mag-trim ng kilay. So, wag nang patagalin pa mga bestie at umpisahan na natin. <laughs> And pasensya na kayo sa aking face dahil hindi ako nag-makeup, walang kahit ano dyan. Kaya makikita nyo yung sumpa sa aking face. Makikita nyo yung katotohanan ng aking skin condition. <laughs> Katotohanan. Yon. So without further ado, let's get started! So ayan na, gamit ko Kilay. At yung sobra dyan, aahitin ko na lang yung dito. Yung dito hindi, yung dito lang sa baba. So, ganyan din. Kung ano yung ginawa ko sa taas, sa kabila, yun din yung gagawin ko dito. Yan, tingnan nyo. Ang haba na ng buhok, diba? So, gugupitin ko na yung mahabang buhok dyan. Yan siya mga bes.